Ano?
Ay, on, sabi ko kay Ate Vice na bigyan mo ko ng mantika. Ngayon, mamigay ka na.
Ay! Yan lang, yan ka na naman. Sige, iki. May pambili, biki, di nila gisulangot sa amin.
Bakit? Ang inyong bahay ang malapit. Lalayo pa ka ay sa kanto pa ang tindahan. Kakaano naman na rin na Ate Batang. Sabi na Ate Vice ganda, huwag ka daw madamot.
Ay, mahirap po rin tanggihan. At pagka natanggihan mo yung nagsusumbaw, ay tunay na. Kung alam nyo lang ho, kung gaano kaburaot ari si Kulot. Oh. Anong mga nahingi mo na sa akin?
Ano nga yun? Bigas, mantika, tapos yung kawali.
Oh. Oh. Oh.
Yun lang.
Anong yun lang? Ay, arihong batang aray, kung alam nyo lamang na lahat na ata ng ulam ko, sinabihan pa ata ng panais ng pagkabigay ko. Ngayon, nahingi ng mantika, ay ang mantika ko hikakaunti at pamprito ko rin. Hinihingi pa. Oh. Bitaw yan, pati yan ang larga ma.
Oh. Ay, may nakita ako. Sabi mo, wala akong mantika. Ano to?
Siya ka, yan pangluto ko ng ano, pag ako'y nagda-diet, ayos ka rin.
Ay.
Kulot, pumarna ka.
Oh.
Oh, may tatanong sa iyo.
Ano yan?
Dini. Dini sa tabi ko. Dini. Garne ha. At ako'y marami akong video, alam mo, di ka?
Mm.
Ngayon, napuno. Ang sabi, bigyan na raw kita ng mantika.
Mm.
Bakit ga naman, ineng, sa dami-dami mong sasabihin na magandang bagay paukol sa akin, bakit gayon na nangyari? Oh, bakit?
Ate Batang, alam mo sa iyo ako nahingi ng pantika.
Oh.
At yun ay pamprito ko.
Oh.
Eh, di ikaw may kasalanan yan. Ayaw mo pang bibigay eh. Baka maisumbong ulit kita. Malali ulit kita doon. Kung aring lalagyan ko yung pinupuno mo, ay di magaling pa. Ay di hindi na didisgrasya yung iyong pandayet. Alam mo nga ako'y magpiprito ng itlog. Alam mo na ang mangyayari pagka hindi mo ako nabigyan, magkakaigi kita, Ate Batang.
Ki, pumunta na nga lang doon sa showtime. Pikiki mo ipadede sa Batangas. Ha?
Isusumbong na naman kita kay Ate Vice.
Uwi ka raw. Pikiki, uuwi pa din eh.